Hello guys, it's me, BoSS ToNsky. So ito guys, kung nakikita nyo, kasama ko si Mahal at si Mama. Papunta kami ng Samal Island. Sa Camp Holiday lang pala kami papunta guys. Pero habang papunta kami doon ay bigla na lang bumuhos yung ulan, tapos ang lakas ng hangin. So makita nyo, medyo malakas din yung alon dyan guys. Pero pagdating naman doon dito sa Camp Holiday ay wala na. Mabilis lang nawala yung ulan din. Ito guys, pinifeel natin yung hangin dito. Ang sarap ng hangin dyan guys kasi nga hindi masyadong mainit. Then yun, biglang tumila yung ulan din yun. Ang lamig ng hangin. So yun, pangtanggal ng stress talaga. The best talaga pangtanggal stress yung dagat guys. So yan, pagkatapos niya, nung gumabi na, naglagay na kami ng tent. Ang cute ng tent namin. So yan, chill-chill lang kami ni Mahal habang nanonood ng Netflix sa tablet. Yun, yung pinanood pala namin is yung Damsel. So ang ganda pala ng movie na to. Then, pagkatapos niyan, ay pagkaumaga, ganitong senaryo yung makikita nyo guys. Ang linaw ng tubig, enjoy na enjoy yung mga bata habang naliligo. At then si Mahal at si Mama naligo na din dyan. Ako, video-video muna para pang reels. Pero ayan guys, sarap. In-enjoy namin yung days na wala kaming duty ni Mahal. So sana nag-enjoy din kayo sa long weekend nyo guys. And yun, thank you for watching.